Ang Aurora ngayon, probinsya.
Ay, kasi.
May mensahe si Jonathan de Belen sa'yo.
Oh, thank you po.
two thousand five hundred.
Ay, salamat. Maraming maraming salamat.
Anong masasabi mo, Nay?
Eh, nanay, wala.
I love you. I love you. Nakalimutan na kami ni John.
Ah, tat, ano,
Uy, ayan na. Mga kafarmer, magandang buhay. Kakatapos lang natin maghatid.
Relax ka ba bukas?
Nagpakuha ako eh.
Biyernes.
Biyernes na siguro. Biyernes, mga dose.
Eh, sili.
Chili.
Mama.
Hindi, ano lang tayo muna. Ah, di ko pa naayos yung sa Shopee ko eh.
Buti nga nakuha, nakakuha ko ng marami sa akin. Magkano sili ngayon, mataas.
Yung ano, ah, dito, di,
Pet.
ano na? Yung pangnigang. Mga anim. Eh. Ano na? Bago ah.
Oo, bago to.
Ha?
Bago to.
Wala ata si Lolo. May sakit, ha?
Wala.
Bago ba?
Nagpa-check up. Nagpa-check up. <laughs> Hindi, yung banda doon.
Ba? Na? Ano to?
Ikaw, ikaw naman ka-farmers, banda doon sa harapan.
Yung matamis, yung ba?
Bago na
Mayroon ako nakita na daanan, jeep, nagbababa nung green na green.
Eh!
Oo.
Pupunta lang sa amin yun.
Kaya nga sa mata mo galing na.
Sa mata ko, hindi wala naman sa mata ko.
Eh, pili mo ako ng ano, ng kulay green, yung may halo na eh.
Yung kulay green.
Bakit? Bakit kada hugot ko?
Kada ugot niya luma.
Ano ba ito? Si Edwin wala.
Wala. Wala.
Mahal yung pinya niya oh.
Nakakakit.
<laughs> seventy, natawa ko kahapon eh. Binibigay sa akin ni Jeff, fifty. Sa kanya seventy. Teka, ah.
Pipili na lang kita. Dalawang kilo.
Oo nga sana, yung matamis naman. Yung unang kagat eh. Ma Alam mo, ang mais kasi,
O bukas, eh, bukas ka na lang mag-waste.
sabi nga nila, kung gusto mong matamis na matamis, bago mo pitasin, magpakulo ka na ng tubig. Di kasi ang bilis mawala ng tamis ng ano. Isang araw lang, di ba? Diferensya, di, iba na. Alam ko, dahil nagtanim ako doon ng pang, panglibangan ko, iba talaga yung bagong pitas eh.
Oo. Tas, kung gusto mo talaga, yung pinipitas muna.
Oo. Kahit ihawin mo, matamis, ano?
Oo.
Pag may bago.
Bukas na lang.
Ah, titingnan natin. Makakapasyal pa ako bukas. Meron pa pala akong ano pa doon ah. Ah, sarap ng hipon ah. Uy! Siya po na. Karagol na. Namamaga daw ang paa mo ha. Ba, naliligo tayo ah.
Oo, naligo tayo. Oh, sana all.
Sana all. Oh. Sana all may palabok.
Oh, kain na.
Alin yung malayo ron yung kasap sa anong bahay nyo? Kasap.
Aurora. Dulo yun. Casiguran po.
Ay, hindi Aurora.
Malayo po, malayo.
Oo. Ang Aurora ngayon, probinsya.
Ay, kasi
May mensahe si Jonathan de Belen sa'yo.
Oh, thank you po.
two thousand five hundred.
Ay, salamat. Maraming maraming salamat.
Anong masasabi mo, Nay?
Eh, nanay, wala.
I love you. I love you. Nakalimutan na kami ni John.
Ah, tat, ano, tatlo na sasakyan kayo?
Ah, opo, tatlo.
Okay lang, okay lang.
Ganda doon, tay.
Kung nakalimutan
Oo, nakita ko nga
First
kami, basta si
eh.
class, ha?
Dalaga lang hindi nakakalimutan.
Nakita ko sa pinanood ko.
Pakaganda na. Parang, para siyang Boracay na fifty years ago.
Tay, tsaka yung tahimik. Oo.
Ganun kaganda. Kaya lang malayo talaga.
Uwa, bisak sa mundo, malayo. Ay, maraming maraming salamat po, Boss
Farmer Jonathan, the best ka talaga.
Tsaka,
Jonathan.
You are the best.
Marami po salamat sa binigay tulong
Oh.
tsaka tahimik, ma, walang, ba't wala naliligo?
sa akin. Maraming salamat po.
Ba't wala naliligo?
Lahat po kayo tumulong sa asawa ko. Maraming salamat.
Eh, konti lang. Solo nyo pa. <laughs> Di ba? Ganda na po. Solid talaga.
Hindi pa gano'n na po.
Para nakakaingit yung palabok ni nanay ko.
Dulo na yun, sa dulo na ng Aurora yun.
Mga kapa, mga ka, ka-farmers!
Saan galing yan ay? Saan yan?
Doon, anak, masarap ito.
Diyan sa ano dyan?
Ha?
Diyan.
Oy, mga ka-farmers! Kumain na kayo ng pansit palabok. Ang sarap nito.
Alam mo ang masarap na palabok na yung may binubudbuda ng tinapa.
Ah,
Yun ang original.
Hmm?
kala ko yun ang ano, yung...
Wala, hindi lang
Ayaw ko yun, anak.
Parang masarap ah.
Oh! Kain na kayo, mga ka-farmers. Nagugutom na si Nanay Conching.
Yan ang pampahaba ng buhay. Palabok sa umaga. Na.
Walang kamatayan na palabok.
Yan lagi mo <laughs> kinakain ay.
Oo, oh, pala eh. Ito, panay, anak ko, panay.
kasap-sapan.
Grabe palang linusob ninyo nung umuulan. Hindi pa naman to nagpahinga.
Ah, mag, ay, hindi.
Ma
Magmula ron hanggang umuwi, nag, nag, nagdadadada ako sa kanya.
Kasi nagtinda pa.
Oo. Biro mo, meron siya tinda rito, halagay mo, palagay mo, halagang apat na libo.
Grabe palang ulan ano?
Eh kung masira yung motor, hindi lang apat na libo hanggang si Jet Li,
Oo nga no.
yun hindi niya inisip niya.
Oo, matakaw sa salapi.
Hindi naman tayo pinag ni Lord. Siyempre, barkada natin si Lord.
Hindi ba atakon nung nasira na yung motor.
Barkada natin si Lord.
Oo nga no, kung nasira na.
Yung dalawang gano'n, dalawang gano'n lang gumagano'n, bawat isa, one five, di three thousand na yun.
May, tayo, may relasyon tayo sa Kanya.
three thousand na.
Ganito lang ang kalalaki, oh.
Ano yun, pagka napasukan po ng tubig?
Oo.
Wala si Ate Sheila.
Ay, nakakumpay yung asawa niya. Nasa Lingap.
Nasa Linga.
Na two hundred, di ba sabi ko sa'yo, two hundred lang.
Yung, yung binili kong bangus kay Jun kahapon, tatlo. Linuto sa tausin ng biyanan ko.
Naubos na.
Masarap yun.
Ah, di, naunang kumain yung mga tauhan ko.
Naubos.
Hindi na ubos na eh. Nagtira naman.
Ah, nag...
Pero yung lahat ng tiyan, pinagpuputol na gano'n. <laughs>
Masarap yung ano, yung atyan.
Ay, yung kapit kaya kayo na apelido.
Mapapakamot na lang ang ulo mo eh.
Kapit kaya kayo na apelido.
Lumbang.
Ito may sabi ka Michael, yung asawa mo.
Maiko.
Itang, itang pisa ko kaya, itang sasalikan din din.
Oh, may ka kay.
Dong Gonzales.
Wow.
Ba, hindi ba ano kami, uli may hospital itang mano yun, ah. Dininana kami twenty-five thousand.
Oo.
Ali, itang, itang wali ko, nung tatanggap na sana.
Palo mimilate. Kagawad mo kay ning Nesuno.
Puro styro yan na, nanay.
Ay, ali, deta, alila.
Mami, Michael, lalo na nga niya, dati nalala.
Alila, chong, alila.
Oo.
Deta lila, Dennis Tyrolo. Deta gudla Dennis Tyrolo.
Oh, maraming salamat, Boss Jonathan.
Si Jun, maganda yung ano, maganda yung hipon ni ano, Jun ah.
Salamat po sa binigay niyong tulong.
Galing ano yon? Nay?
Manila.
Galing Manila yon? Mas mura sa kanya, ano?
Oo. Ewan ko dito kung magkano. Tanong ko sa'yo.
Ayan, natagalan tayo. Saan na kaya yung aking motor? Naku, kinulong ang motor ko. <laughs> Ang galing. Nakulong. Ayan. Nagtanong-tanong ako about sa motor. Alam mo na, syempre, mga farmer, yung mga may mga barako, tanong-tanong tayo. Kasi Barako two na lang at Barako three ang pinagpipilian. <laughs> Sabi kasi ni Bebe, ikaw, kung ano yung gusto mo, yun na yung gawin mo. So, tingnan natin. Kasi yung Barako three, ang problema pala doon sa Barako three, dahil wala ng karburador, naka-computer box, hindi siya basta-basta magagawa ng kahit sinong mekaniko. Kailangan daw, nakakasa pa. Eh pagka ganon, mahirap po dahil uh, troubleshooting, kaproblema ka, hindi mo pwedeng pagawa sa kahit kanino. Kailangan dadalhin mo pa sa ano. So ayun ang sinasabi nila. Tsaka mas mahal ang maintenance. Pinakamaganda na daw, Barako two, yung latest ngayon. Oo, titignan natin. Pero sigurado yung mga nagbebenta kasi sa... Kaya hindi ako nagtatanong doon eh. Mahirap pag, pag tinanong mo kasi ang mga dealer, syempre ipupush yung bago. Diba? Pero Yung mga gumagamit, yun talaga, sabi nila, sasakit lang ang ulo mo sa three. Two years na yon, tingnan mo, wala kang makita. Bagay nga naman, wala akong ganong nakikita sa kalsada, puro Barako two. So, more or less, alam na natin. May idea tayo. Tapos, sidecar, ayun o, ah, sa Mexico pa daw ang magaling eh. Sa Mexico pa. Napaka-lowered naman nun. Ano kaya ang ulam natin? Manok na lang mga farmer. Tagal-tagal na rin tayo hindi nagmamanok. Adobong manok. <laughs> Hindi pa pala napapakuluan yung pata ng ano ah. Si mama napakuluan niya na eh. Yung kanya eh. Pinuto niya agad eh. Mm-hmm. Pa, uh, ano natin dito? Ayun, meron sila. Morning. Tol, mag-inquire ako ng ano? Ito yung Bajaj. Ah, ito na yung latest niya. Barako. Mm. Magkano yung cash niya, miss? Ito yung Bajaj her. Oo nga. Ganda ng upuan.
Sir, ninety-seven five.
ninety-seven.
ninety-seven five.
Tapos yung Bajaj nyo, magkano?
one two five, sir.
Oo.
sixty-one.
sixty-one. Ito na yung twenty twenty-four na to, no?
Yan po yung latest.
Oo.
Pero yung pong iba, meron din po sir. A F I, sabi ko.
Ay.
Yan, eh, yan po kasi ano, carb and kick po.
Ah, kick lang to.
Carb and kick. Ah, electric din po siya, sir.
Ah, yung mas maganda pa rin kasi daw yung ano, eh, gawa nung yung F I kasi computer box na eh, no?
With carburetor. Po, yung dati.
Medyo hindi mo pwedeng masira.
Yan po kasi sir yung ano, halos lahat po.
Oo. Kasi nag-interview na ako sa mga gumagamit. Ito pa rin talaga nire-recommenda. Magkano yung electric?
Yung electric, yung opo sir.
ninety-seven.
nine seven five po. Electric and kick lang po.
Ah, same lang price nila.
Yung, yan po, opo.
Ah, yung electric na, no? Oo, tama, tama.
Yung kick na po, sir.
Mas mura ng konti. Yung kick lang. So, ang kaibahan ng Barako three,
Yung ano sir, yung kick lang, ninety-three five.
ay, ninety-three. Mahirap naman, sipa ka na sipa. <laughs> Yung Barako three, wala kayo, ano?
Yan po sir. Sir, sir,
two. two ito.
Wala ko sir ng F I.
Mayroon ng three pero
Yung ano sir, yung F I.
yung F I po.
Wala ko three F I siya sir.
Meron din kami stock sir.
Meron po kami sir na stock isa. Dito.
ah,
Di ba may ganito?
yun pala, mayroon pa.
Oh, isa lang yan sir.
Nana na yung lagyo. Nana lagyo. Ito po.
Sige na, sige na. Yung F I niya. Oo, oo. Ang laki ng tangke na eh.
Ikaw nga, ikaw, ikaw po nang ko. Nano ba yung dapat ng pisabihan? Kasi last month,
ninety-seven five.
Okay. Yung Barako talaga sir, sir ngayon F I na.
Hindi nga, ang maraming ang nagsasabi, hindi daw, yun ang negative comment nila lagi eh.
Yun lang yung hindi ko alam sir kasi yung...
Kasi ang problema daw sa computer box.
Pero may nag-dash na kasi sa amin sir na ganyan, tatlo. Pero wala pa naman bumabalik na ano.
Hindi, pagka nagka, kunyari, nagka-problema, saan mo dadalhin dito sa Arayat?
Dal dali mo dito sir, tapos papawarranty namin sa may mismong Kawasaki.
Hindi, kunyari, pag matagal na, di syempre,
Hmm.
One year warranty lang po.
oo, yun nga.
Pero yung one year warranty niya sir sa ano, one year warranty dito sa amin. Tapos kunyari pagka problema man siya sir, pwede mo naman siyang dalhin dito.
Oo.
Tapos si concern namin sa may...
Hindi na siya talaga yung medyo masela na, no?
Opo, kasi magkaiba kasi yung sa F I bukod dito sa ganito.
Hindi kagaya nung, uh, ito kahit saan kanto mo lang, pwede pagawa.
Hmm, ito yung ganyan kasi sir, bali medyo pag umaga, yan makulit talaga.
Yun ang advantage niya. Alin ang makulit?
Maraming, yung Barako to, mahirap pa rin talaga pag umaga.
Ah, ah, pag malamig.
Oo, kunyari sir, umaga, mahirap pa rin talaga. Kahit na, oo, tap, kumpara mo dun sa F I, yung sir kahit na one click lang or dalawang padyak lang, agad aandar.
Ah, yun ang disadvantage niya naman.
Hindi ka mukha ng F I yung sa may ano. Yung fuel injected sir, mas mabilis umandar kaysa dito sa Barako two.
Kaya lang, yun naman, oo. Kaya lang, ang disadvantage naman, Oo.
Yun lang, hindi ko masabi sir sa ano kasi kami, hindi pa kami nakagamit ng ganyan. Nag- nagre-rely lang kami sir sa mga customer na bumibili dito sa amin.
Pero kasi ang Barako to, ang dami talaga eh. Ibig sabihin, nagustuhan nila, no?
Barako to sir, marami dyan, oo.
Sige, titingnan natin.
Opo. Buka na sir.
Oh, balik ako, tingnan ko. So, oh, dami naman eh.
Ah, habang may stock tayo. Oo sir.
<laughs> Medyo, medyo ano ah, sa kabila ninety-six eh. Oh, tayo, isang libo na yung diferensya. <laughs> ninety-six doon sa tinanuhan ko kahapon. So, yun po ang advantage ng Barako two. At disadvantage naman ng ano, ng Barako three. Pero kasi nasa Pilipinas tayo eh. Iba kasi talaga po pagka yung kagaya nito, kahit saan mo po, ma, ma, kumbaga pwede mong dalhin, ano, mga mekaniko. Problema dito sa Pilipinas, syempre, sabi ko nga, saan mo dadalhin? O, ma, ma ano ka, ma tawag dito, medyo may stress ka gawa nung hindi basta-basta magagawa pag may problema. Hindi kagaya ng uh, ganitong mga motor, yung hindi F I, magagawa agad. Wala pa isang oras, kung ano, gawa agad yung motor mo. O mas maganda na po siguro yung ano, yung uh, asan pa ba yung mga motor-motor dito? Honda naman itong isa. Wala sigurado dyan. Honda, yung pinakamagandang Honda, yung one five five po. Eh, wala na ngayon, hindi na sila gumagawa. Honda one five five. Sharon! <laughs> Honda one five five, Superbike. Saan ba to? Superbike. Ah, wala dyan. Ah, so ayan ako, hindi na po ako naka nakapunta sa palayan dahil na busy ako kaka-interview ng mga, alam niyo na, bumibili tayo ng motor. So interview ako ng interview. Yun nga, ang pinagpipilian natin, dalawa na lang po. Dalawang Barako, three or two. So finally, nakausap ko na po yung ating uh, yung aking kaibigan na yung pinagpapagawan ko po pagka medyo malalak, mabigat ang problema dito sa gilid ng simbahan ng uh, poblasyon. Without a doubt, at hindi nagdalawang isip, ang sinabi niya, tol, Barako two. Huwag yung Barako three. Kasi yung Barako three daw ay uh, ano nga, uh, delikado.
Baka daw pagkakabit pa lang ng uh, ang pusa, tingnan nyo. Pag-welding pa lang daw po ay ano na. Ah, mangdadakma ng kalapate. Kailangan na ma-dispose itong mga ito. Ah. Oh, tingnan nyo oh. Manghuhuli ng ibon ito. Delikado na. Shh! Delikado tayo dito. So, ayun. Ah, barako to na ang kukunin natin mga ka-farmer. At papasyalan ko din ng ano siguro dito sa pinagpagawa ng sidecar. Maganda, may magaling daw gumawa ng sidecar dyan sa ano, sa ah, ba? Where are they going? Bunater ah. Mamasyal yata si Bunater. Saan kayo pupunta? Ah. <laughs> Sige, sige. So, ayun. At papasadya ako ng sidecar. Yung, kasi ang mga sidecar po dito mga farmer, putol-putol yung sinasabi ko. Yung pagka mga ang height mo ay five ten, five eleven o six footer ka, wala na. Nakayuko ka na. Yung ulo mo ay tatama sa bubong. So, ah, uh, request tayo kahit medyo mag-add add na lang ng konti. Medyo taas ng konti yung bubong ba para pag umupo ka, hindi tatama yung ulo mo sa uh, bubong ng uh, tricycle. So, ayun po. Pero continental design pa rin po ang papagawa natin. Tapos may sarahan para safety po pag umulan, 'di ba? Mas ano yung si Chichi ba, hindi masyadong ma ano. Uh, pinapatanggal ko na kay Kongkong ito, hindi hindi niya na ito maganda. Asan ba to si Kongkong? Wala pang panungkit, mga plastic. <laughs> So, ayun. At nabigay na natin yung ayuda kay Ate Dalaga. Okay na. Ano pa ba? So, ayun. Bukas na lang ang continuation mga ka-farmers. Ayan, maraming salamat. Di pala ako nag-lunch. Nakalimutan ko dahil pumunta kami kina Chichi. Umalis kami dito ng eleven thirty. Oh. Oh, five, four, five o'clock na. Kaya pala medyo nanginginig na yung aking kalamnan ah. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.